So, ayan no, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Russell, isang batang manggagamot from Oriental Mindoro. No? So, wait lang po. So, ayan no. So, like what I said no, sa aking panggagamot is gumagamit po ako ng herbal. Yes po, gumagamit po tayo ng herbal sa ating panggagamot. Bukod sa orasyon, bukod sa dasal, so herbal po talaga yung ginagamit kong panggamot sa kahit anong uri ng sakit, no. So, sa ngayon, ang pag-uusapan po natin is about po siya sa usog or sibang. Sa Bisaya, sibang. Sa Tagalog po is yung usog or balis. Medyo masama yung, pasensyahan nyo na yung boses ko, medyo masama po yung boses ko sa ngayon, ano. So, ito po makikita nyo na ito is dahon po ng bayabas. So, ito po yung gagamitin nating pangsumpa sa anumang uri ng sibang. Ano ba yung epekto ng sibang or usog sa ating katawan? So, ito na yung, nandito na yung parang binarahan po yung sikmura mo, no? Yung parang ang sama-sama po ng pakiramdam ng sikmura mo. Yan, ito sa may part po ng ano, sa may part po ng ganituhan natin. Ayan, ito ang part ng ganituhan natin. Para po iyan siyang barado or sabihin natin na ang sama po talaga ng pakiramdam niya. Kung minsan para po siyang mahapdi, no? Bukod sa uric, no? So, para po siyang mahapdi, barado, kung minsan parang hirap po tayong huminga. And then parang natugon po siya dito sa ulo. Sinabayan po siya ng hilo or ng lula, no? Yan po talaga ang epekto po ng sibang or usog, no? Pag ang sama na po talaga ng pakiramdam ng sikmura mo at saka ng ulo mo, so sibang po yan. Pwedeng nasibang ka ng mga elemental, pwedeng nasibang ka sa sobrang stress. Pag kasi tayo stress, no, parang ang sikmura po natin barado. Alam mo yung parang wala kang magawa sa isang sitwasyon, no? Yung parang hirap na hirap ka sa financial, hirap na hirap ka halimbawa sa pera, kasi yan ang nakikita kong pangunahin na talagang parang wala kang magawa kasi hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pera, hindi mo alam kung saan ka kukuha ng ibabayad sa utang mo. <laughs> Yan. Pwede rin po yung sobrang stress, no? Sobrang stress, nakukuha din po yan kung minsan parang nagbabara yung sikmura natin. Ang sumpa lang po talaga dyan is ito. Or pwede rin yung nalipasan po ikaw ng gutom, no? Pwede po rin po yun. So, ang kunin niyo po is mga limang ganito, no? Limang ganito. Yung may apat po siya na dahon, panlima po yun dito sa may talbos po niya. Kuha ka ng mga limang ganito and then ilagay mo po siya sa, katulad po nito herbal, no? Ito yung iniinom ko. Ilagay mo po siya dyan sa loob niyan and then buhusan mo po siya ng mainit or kumukulong tubig and then takpan mo siya at least 15 minutes to 5 minutes, no? And then pwede mo na po siyang inumin kapag kaya mo na yung ano niya, pag kaya mo na yung init po niya. And then yun, pwede mo na po siyang inumin. Yun na po yung pinakasumpa po sa sibang. Gawin mo siya at least 3 beses.
No, para kahit papaano po mawala po yung sibang mo or masumpa po yung sibang or yung usog mo. So kung may gamit ka na dasal, no, kung may orasyon po ikaw na gamit, so pwede mo siyang dasalan and then para magkaroon po or lumabas po yung lakas ng ama through sa herbal, gamit yung herbal. So ganun po ang ginagawa ko pag ako'y nanggagamot. Kaya po mas effective po siya. Yung mga pasyente ko pag pumupunta po dito, no, so ganun po ang ginagawa ko. And then pinapagawa ko sa kanila to and then yeah, effective naman po. Saglit lang yung mga nararamdaman nilang hindi maganda sa katawan or sa sikmura po nila at saka sa ulo nila, yung pananakit po ng ulo nila na parang ginaganyan, ano. So bukod po doon, no, pag talagang grabe na po, may ginagamit po ako, itong langis po na ito ang ginagamit ko. Ito po ay ano, tabako, gaas, at saka asin, and then oil, no, langis. Yung ano po na ginamit ko dito, gaas, is yung sinindihan siya ng 3 oras or 2 oras para yung pinakang acid po niya mawala. No, pwede na po siya sa mga bata. O, andito yung bantay ko, engkanto po yan siya. Tingnan nyo, no. Magre-reflect po yan siya dito sa may part po ng noo ko. Yan. Engkantong puti po yan. Madalas ko po yan siya makita sa panaginip, no. So, yan din yung tumutulong po sa akin, no. Hindi ko na mention yung pangalan po niya. Pag tinawag ko po talaga yan, isang tawagan ko lang sa kanya, nandyan po talaga siya, no. Mapansin ko yan pag itong part ng balahibo ko, yung part ng balahibo mo sa ganituhan, nakatayo po yan siya. Yung sa kabilang part lang, pero sa kabilang side wala, no? So, yun po, mabilis ko siyang malaman pag nandyan na siya. Kasi nararamdaman ko rin pag tinatawag ko po sila. So, yun lamang po and that's it. Thank you very much po, no?